Ang Sacred Tradition ang tanda ng tunay na iglesia. Alam niyo po mga ka-curious, ang malaking kamalian po ng mga kapatid natin na anti-Katoliko sa kanilang pinaniniwalaan dahil para po sa kanila, ang final authority daw ng pananampalataya at mga kasanayan ay ang Biblia mismo. Kaya dapat lahat po ng mga aral daw at kasanayan ay dapat mabasa po sa Biblia. In short, kapag hindi makita sa talata sa Biblia ay hindi dapat paniwalaan. Ngunit kung tutusin, wala rin naman po mababasa sa Biblia na ang Biblia ay ang final authority at siyang dapat na paniwalaan lamang. Yan po ay paniniwala na sila din mismo ang bumuo. Kung sinasabi nila na nasa Biblia lamang mahahanap ang katotohanan, ito rin po ang tugon natin dyan na sinasabi rin po ng Biblia. 1 Timothy 3:15, ano pong sinasabi? This is the church of the living God, which is the pillar and foundation of truth. Ang iglesia mismo ang haligi at suhay ng katotohanan. Kung gusto mo ng katotohanan, pumunta ka sa simbahan, pumunta ka sa iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesukristo. At yan po ang Iglesia Katolika. Kaya ang iglesia na ito, na itinatag talaga ng ating Panginoong Jesukristo, ang siyang maghahatid ng katotohanan. Hindi po sinasabi na ang Biblia ang haligi at saligan ng katotohanan. Dahil wala rin namang Biblia kung wala po ang simbahan. At wala rin po tayong mababasa sa Biblia na bilang nag-iisang final authority pagdating po sa aral. Na kung pagbabatayan talaga ng mga kapatid natin na ito, ang word for word, ito po ay magliligaw lamang ng tao. Kagaya po ng paggawa nila ng kanilang sariling sekta mismo. At hindi na rin po nakapagtataka dahil more than 40,000 Christian denominations na ang lumitaw. At kung susuriin mo ang kanilang mga katuruan, iba't iba ang paniniwala nila, ngunit kung tutusin, Biblia lamang ang kanilang pinagbatayan. At talagang nauunawaan nila ang sinasabi sa Biblia, bakit hindi sila magkakasundo? Diba? Kaya marami din po sa kanilang mga paniniwala ay wala din po sa Biblia. See? Now, kung ipipilit pa rin ng iba ang Bible alone, ang paniniwala na ito ay sinasalungat mismo din po ng Biblia. Dahil mismo ang Biblia ang nagtuturo na may mga aral na hindi nasusulat sa Biblia. Ayon po sa talatang ito, John 20 verse 30, marami pang mga himala na ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga alagad na hindi nasusulat sa aklat na ito. At marami pang ginawa si Jesus na kung isusulat lahat, sa palagay ko'y hindi magkakasya kahit sa buong daigdig ang mga aklat na maisusulat. Diba? Paano kung yung mga pinaniniwalaan ng mga kapatid nating anti-Katoliko na sinasabi nilang hindi mabasa sa Biblia ay may pinagbatayan pala sa mga nasaksihan ng mga apostoles na hindi nasulat o napabilang sa Biblia na meron tayo ngayon? Diba? So kung ito man po ay hindi naisulat, dapat na bang ibaliwala ito?
Hindi rin, dahil mahalaga rin po ito para sa ating paglago. So paano natin malalaman ang mga katuruan o mga nasaksihan ng mga apostoles na hindi nasusulat kung wala po tayong pagbabatayan? Well, tandaan po natin, ang mga nasaksihan na ito ng mga apostol ay mahalaga pa rin sa pagtuturo sa mga mananampalataya at ito nga po ay pinapasa-pasa sa pamamagitan po ng tradisyon. Now, dahil sa ang Iglesia Katolika lamang ay may kaugnayan sa mga apostol na nakasaksi sa mga ginawa ni Kristo, malinaw na nasaksihan ng mga ito ay itinuro at ipinapasa-pasa pa rin sa mga successors nito. Mula po sa kay Apostol Pedro bilang unang Santo Papa ng Iglesia hanggang sa kasalukuyang Santo Papa Francisco ay pinangangalagaan at itinuturo pa rin sa tao ang mga nasaksihan na ito. Ano pong patunay natin? Sinasabi rin po ni San Pablo sa kanyang sulat 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 na dapat panghawakan at panindigan ang mga aral at tradisyon na ibinigay sa salita na itinuro sa mga Kristiyano at may aral na nasulat, may tradisyon at may mga kasulatan. At diyan din po natin makikita kung anong iglesia ang sinasabi po sa 1 Timothy 3:15 na iglesia na siyang haligi at suhay ng katotohanan. Walang duda, ang iglesia na nagturo ng tradisyon at mga turo na nasusulat, ito po ay ang Iglesia Katolika. Paano po natin nasabi ito? Meron po tayong dalawang batayan. Maliban sa itinatag ito noong unang siglo, malinaw na ito po ay nagpapalaganap din ng mga saksi ng mga apostol kay Jesus sa pamamagitan po ng tradisyon at nangangalaga ng mga sulat na aral ng mga ito na siyang tinatawag natin ngayong Biblia. Ito pong malungkot. Nakigamit na nga lang ang mga Protestante ng Biblia na ikinumpile ng Iglesia Katolika, sila pa itong may tapang na magturo ng sola scriptura o Bible alone. Di ba? Tandaan po natin ito. Ang Iglesia Katolika lamang ay may tinatawag na sacred tradition o mga banal na aral na nasa salita at nasa sulat. Ang aral o tradisyon sa salita o ang oral tradition na nagmula po sa mga apostol at ang aral o tradisyon na nasusulat na siya namang makikita natin sa tinatawag nating Biblia. Kaya mabuhay po ang Iglesia Katolika, ang tunay na iglesyang tatag ng ating Panginoong Jesucristo. So ayan po mga ka-curious, sana po'y nakatulong po ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi niyo po at paki-follow and subscribe na rin po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic, upang matulungan naman po natin itong lumago. Muli po, this is Mr. Curious Catholic na nagsasabing maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa. At maaari nyo rin po itong maipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga ka-curious, ako po si Charles Jan, ay isang choir sa St. John the Baptist Parish. I-encourage ko manood nga mag-follow, like, subscribe, comment. Mr. Curious Catholic, we will see you in the next video.
I am Catholic.
I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.